Moti! Moti is pregnant again for the second time. Hmm. That's Moti. Malapit na siyang manganak na naman. Pangalawang ano na niya to, pagbubuntis niya. Hi, Mimo! Mimo! Hi! Hi, Mimo! Mimo is so cute! Hi, Mimo! Didn't, kuna na, why you didn't bring me there? Kuna na. Oh, yan. That is Mimi. Ito yung mga inalagaan ko nung ano, umalis sila. Nung umuwi sila sa Pilipinas. Si Mimi at saka si Moti. Ayan si Moti. Pero buntis siya ngayon. Ayan yung anak nila. Si Mimo. Babae pala si ano, Moti. Lalaki pala si Mimi. Akala ko nung dalawa silang lalaki. Tingnan nyo yung si Mimo. Puti yung ano niya, paa niya. Kasi puti si Moti.
Ay, escabeche.
Fish fillet, escabeche. Munggo with malunggay. Laing. Mm, tan. Laing. Okay, mas biyagen.
Ganda yung mami.
Sarap-sarap ulam namin. Ayan, nagkalat yung mga ano niya.
Tatay, balang amen.
Ita, eh, para daw mo dita na eh.
Rio.
Oh, nagdo-doktor-doktoran. Mm, ayan yung nakuha ni Clifford. Ang liliit. Oh. Yan, nala niya, sibas. Nakuha niya sa ano.
Adubi junay. Hindi yung malaki ah.
Mm. Marami daw silang nakuha na isda. Pero hindi siya kumuha. Ito lang yung kinuha niya, yung gusto niyang kainin. Noon dati ayaw ko yung ganito. Yung hilaw na saging kasi wala naman lasa. Pero ngayon, yan na yung almusal ko. Yan na rin yung dinner ko kung minsan. Kasi <laughs> mataas na yung sugar ko. Kaya yung mga ayaw mo, yun na yung Ah, kahit na nung, kahit na ayaw mo pa, talagang yun na yun. Yun na yung pwede mong kainin. Kaya wala ka ng choice. Tapos, eh, yan naman nun, puro ako candy. Sa trabaho, may bit-bit, may dala-dala ako sa bulsa ko talaga na candy. Yung guava candy. Kasi naantok ako, natutulog ako sa trabaho. Ngayon, ang candy ko, ito ng cloves. <laughs> Dati itong cloves, pag nilalagay sa soup, kasi nilalagay namin to sa soup sa Hong Kong dati. Ano, um, ayaw ko. Ayaw ko uminom sa soup na ganun. Kasi yung lasa niya, ewan ko ba, parang, ah, talagang ayaw, hindi, parang talagang ayaw ko yung lasa niya noon. Pero ngayon, ito na yung candy ko. Instead na candy yung, eh, yung inaano ko sa, sa tanghali, pag nasa trabaho ako, ito na yung, eh, yung, ano bang tawag yun? <laughs> Nginunguya-nguya ko, imbes na candy. Kaya kayo, na ano, mga bata-bata pa, enjoyin na ninyo. Mga wala pang diabetes, hindi pa mataas yung mga sugar nyo, hindi, in, in, enjoy na ninyo yung mga ano, pagkain nyo. Ayan, yung cloves. Kaya nga saging na ano. Ayan, our steamed fish. Pampano. Oh, ganito na siya kaganda ngayon. Noon, nung nag-i-snow siya. Puro, ano, pakita ko mamaya yung itsura niya nung nag-i-snow. So ngayon, ganito na naman siya kaganda. Ayan. Naglalakad kami magkapatid. Kape puto miro pam. Ka, at na maulan. Sinasamantala ang summer. Naglalakad kami ni Othy pa uwi sa bahay. Ayun. Doon ang trabaho namin. Sa likuran ng building na yan. Doon ang bahay namin. Diretso lang yan. Malapit lang ang trabaho ko sa bahay. Kaso nga lang, kung minsan tinamad ako. Ito yung nilalakaran namin. So may lilim din. Hindi siya mainit. Tay makigapasen. Kasi met, mm, naruros amin dawa na. Tanagang angin nagtutudo. Aday dyan na ading kootin mapaano makigapasen. Mm.
Ayan ang lalaki. So, ikonti YouTube. Ayun, sinundo ko si Lady, pero dumaan kami dito sa ice cream house para bili ng ice cream niya. Kasi sabi niya mainit daw, gusto daw niya kumain ng ice cream.